Hello po mga ka-O F W sa Bahrain Vlog dyan. Oras po dito sa Bahrain is eight thirty po ng gabi. Ito nga po kami ngayon sa Gudaibiya. Andito sa dating Dasman na ngayon Lulu na. Kasama ko si Miss Bing's Vlog Bahrain. Kami pupunta sa Manama at nakasakay na nga kami dito sa bus. Bus lang kami papuntang Manama, Bab Al Bahrain. Pupunta kami sa bilihan ng mga ginto. Meron kasi dito sa Bahrain, sa buong Bahrain meron isang uh, mall. Puro siya po ng ginto sa loob. Yan po ang pinakamalaking bilihan ng mga ginto dito sa Bahrain na nag-iisa lang ang Gold City. Baba nga kami dito sa Bab Al Bahrain at naglakad lang konti. Hindi pwede mag-stop yung bus sa Gold City mismo. Ngay nagwa one to one two ngayon. Po ang tinatawag dito sa Bahrain na Bab Al Bahrain. Sa sentrong lugar dito sa Bahrain. Kahit gabi na po, maganda dito maglakad kasi safe siya. May po kasing mga naka-alerto sa tabi-tabi. Secured po dito. Maganda nga po pala ang weather ngayon kasi winter time dito kaya malamig at masyadong mahangin. Pero habang kami naglalakad ni Miss Bings, busy nga po kami. Busy din siya sa kanyang cellphone. Nakakuha ng uh, video para sa kanyang vlog. Kaya kanya-kanya kami nga kuha ng aming video. Siyempre, kasabay na dyan pag-usapan ng buhay ng mga may buhay. Ganda ng view dito sa Bab Al Bahrain kapag gabi. Kahit nasa sentro siya, hindi siya ganun ka-crowded. Kasi nga siguro araw ng Lunes ngayon kasi pag Friday, day off po halos lahat ng mga tao. Kapag Friday ka napunta dito sa Bab Al Bahrain, napakarami. Crowded ang mga tao. Yun, halos wala kaming makasalubong sa way. Malapit na nga kami sa bilihan ng mga ginto. Ang Gold City ng Bahrain. Napakaganda po bumili ng ginto dito, mag-invest. Kasi mataas po ang appraisal niya sa Pinas. Ako nga po pala ay nagtitinda din ng uh, ginto. Pareho lang po ang aking presyo sa mga gold shop. Sa gustong mag-order dyan, niyo po sa aking Facebook, nakapost po ang mga pictures. Meron na din pong presyo. Free delivery na din yon. At halos medyo mura pa nga kasi wala akong shop na binabayaran. Pero sa ngayon, papunta kami ng Gold City para mag-check ng mga iba't ibang design at para na rin makapag-video kami para ipakita sa inyo ang bilihan ng mga ginto dito sa Bahrain. Magandang investment po yung gold kasi hindi po siya nade-depreciate. Tumataas po ang value nito. Pwede po ninyong isanla sa oras ng kagipitan. Mas okay na merong alahas na maisanla. Mas mahirap kasi mangutang sa ibang tao. Di ka na nga pagbigyan, makakarinig ka pa ng kwento. O di kaya bigyan ka man at ipagkalat pa nila niya na nangutang ka sa kanila. Kaya mas maganda mag-invest ng ginto habang andito tayo sa Bahrain.
Marami din nagbibigay ng mga layaway dito. Hindi pa natin kaya bumili ng cash. Lalo na sa Gold City, napakaraming design. Hihilo ka sa kakapili, naglalakihang uh, ginto. May mga maliliit at malalaking ginto, napakaraming mga nakadisplay.
At
Halos na mga artista na napunta dito sa Bahrain ay dito sila napunta sa Gold City.
dahil
Dahil ito lang ang nag-iisang mall na puro bilihan ng ginto ang nasa loob. Yung last nga pong pumunta dito at nag-vlog ay si Miss Ivana. At makikita po natin nga yan sa kanyang vlog na nag-vlog siya dito sa Gold City sa bilihan ng mga ginto at siya ay bumili na din. Napakamura kasi ng presyo dito. Para na lang talaga ang kulang. Ito na nga, papasok na ako sa Gold City. Po pala ang labas ng Gold City, ang parkingan.
Siyempre
Siyempre, todo smile ako dyan kasi makakita na naman ako ng mga ginto na nagsalakihan. Kahit ba naman hindi ako bibili, may pakita ko lang sa inyo ang kung gaano kalaki at karami ang mga ginto dito. Ito yung labas ng Gold City.
ito
Bago ako pumasok, kinuhanan ko muna ng video.
mall
Na ito, lahat po dito ng tinda ay ginto, pero kita nyo naman hindi ganun seguridad sa labas kasi disiplinado naman ang mga tao dito.
at
Ako na nga'y papasok sa loob ng Gold City. Ang lugar na gusto-gusto kong puntahan. Lang wala talagang budget para pa dyan. Mag-ikot-ikot na lang muna tayo. At sa pagpasok pa lang, kahit puro ginto sa loob, eh wala pong magche-check sa'yo kung anong bit-bit mo.
at
Hindi tulad sa Pilipinas na hindi ka basta-basta makapasok. Dito na milyon-milyong halaga ng mga ginto, ay walang magche-check sa'yo kapag pasok mo pa lang sa pintuan. Ganun kaganda at disiplinado ang mga tao dito sa Bahrain. Ito ang kaibahan kapag nasa Pilipinas. Kaya Pilipinas kahit ilang padlock paghawin mo dyan, talagang matatanggal yan at makukuha ang iyong ginto sa loob.
ilag dito
Ito na nga guys, ang loob ng Gold City. Ayan po ang mga iba't ibang shop kung saan puro ginto po yan. Wala po ibang nakahalo dito kundi ginto at silver. Yung silver po nila is original po. Hindi po yan nagpe-fade. Wala po dito ang gold plated. Puro dito gold.
masakit
Sakit talaga sa mata pag pumasok ka dito na wala kang bit-bit na pera. Napakamaraming magandang design.
halos
Halos two thousand nine hundred pesos nga po pala per gram dito sa ngayon yung eighteen K nila. Kapag nasa buying naman is nineteen point five hundred fils. Hindi pa po kasama dyan ang labor charge. At saka yung V A T nila dito, idadagdag pa yan sa presyo kapag ikay bumili. Bale yung nineteen point five lang. Yan lang po ang per gram price ng gold. Ibig sabihin yung two thousand nine hundred pesos na per gram, madagdagan pa po yan kapag kayo'y bumili kasi i-charge pa nila sa atin yung labor charge nila, yung baladiya stamp nila, at saka yung V A T nila dito na ten percent, ipapatong pa yan sa two thousand nine hundred pesos na per gram. Pero kasi kapag dinar ang iyong ginamit dito, Medyo okay lang siya kung hindi mo lang siya i-convert sa Pilipinas. Tsaka mataas po talaga ang appraisal pag bumili ka dito ng gold sa Bahrain. Kasi nasubukan ko na rin isanla sa Pinas, napakataas po ng kuha nila.
La.
Kumpleto po sila dito, iba't ibang uri ng style, ng design. Up and down po, puro shop ito ng mga gold. eighteen K, twenty-one to twenty-two K, halos kumpleto po dito. Kapag may budget talaga, ang ganda pumunta dito at mamili kasi mura na ang presyo nila. Kasi ganun kabigat kapag nasa dinar na. Kaya lang kulang talaga sa budget pa, kaya ikot-ikot lang muna kami. Para mag-check lang ng kanilang mga presyo, ng kanilang mga design. Masok nga uli kami dito sa isang shop. Marami ditong mga lightweights, meron din pong mga heavyweights. Depende lang sa budget na makaya. Kaya kami mag-check muna habang wala pang budget. Kaya nga naming mag-ikot sa taas at ito na nga, bumaba na kami ni Miss Bing's Vlog para tingnan naman kung anong meron dito sa baba. Pero halos pare-pareho lang. Gaganda ng mga gold. Mga mahilig sa gold dyan, punta na kayo dito sa Gold City para makasigurado kayo na hindi fake ang inyong nabili. Iwasan po natin bumili sa online, lalo na't hindi natin sila kakilala. Ako po ay nag-online din. Lang din ang aming supplier dito. At syempre, makakasiguro kayo na hindi fake. Ingat po kayo sa mga nagtitinda ng mura. Pag alam niyo pong mabigat, heavy lightweights po yung gold at saka mura. Minsan nga buy one take one. Ingat po kayo dyan, walang ganun po. Presyo na mabigat pero mura. Kaya mag-check-check po tayo.
Hirap, hirap nga ng pagkanan, hawak ng kanan.
Nanginginig kasi ako.
Ang grabe yung lamig. Sa lamig. Wala kasi akong lagayan kanina ng baso. Nilagay ko dito.
Saan?
Sa banyo.
Kaya nahulog?
Oh.
Bakit? Kaya nahulog? Bakit mo nilagay doon?
Sabi ko, picturean mo ako.
Jesus ko!
Sana lagi na lang ganito ang weather kasi malapit na naman ang summertime.
Grab.
Grabe naman dito sa sobrang init. Dahil nga sa Middle East, puro disyerto.
Kahit
Kahit kakashower mo lang ay sobrang init na naman. At kami nga ay pauwi na ni Miss Bing's Vlog. Grabe, sobrang lamig pala sa labas. Kanina hindi pa masyado. Pero mag alas diyes na kasi, kaya grabe yung lamig. Malakas pa yung hangin. Ang ganda ng view dito sa Bab Al Bahrain. Pupunta nga po pala kami sa sakayan ng bus.
bas
Bus nga po pala dito is three hundred fils bawat tao. Nasa forty-five pesos kapag nasa Pinas. Kagandahan dito, pag sumakay ka ng bus, kahit ikutin mo pa ang buong Bahrain, basta't hindi ka bababa ng bus, ayun lang din yung babayaran mo, three hundred fils. Nasa forty-five pesos. Dito na nga kami sa Bab Al Bahrain. Saan tuwing day off every Friday o Saturday, andito yung mga Filipino nagtitipon-tipon. Dito nakain sa mga Filipino restaurant at dito din sila nagpapalakad.
Mas malamig kagabi.
Picture taking. Punta ka dito sa Bab Al Bahrain ng Friday, halos punuan dito. Hindi nga masyadong makita yung view ng Bab Al Bahrain kasi nga gabi na, ten o'clock na ng gabi dito. Safe dito at marami kasing bantay dyan sa mga gilid na nakatayo. Ang ganda ng view dito kapag araw ka mag-picture taking. Andito nga rin sa Bab Al Bahrain ang mga bilihan ng mga t-shirts kung gusto nyo remembrance pag kayo'y pauwi ng Pilipinas. Ang I Love Bahrain t-shirt meron dito sa Bab Al Bahrain. Yung mga chocolates, perfumes at kung ano-ano pang mga remembrance dito sa Bahrain. Dito nyo makikita sa loob ng Bab Al. Kaya sa mga nagpaplano dyan na magbakasyon o di kaya magpadala ng cargo, dito na kayo mamili sa Bab Al Bahrain kasi halos dito kompleto na. Makapili pa kayo ng iba't ibang design. Andito na nga kami sa sakayan. Sa sakayan ng bus, kaya mag-aantay na lang kami ng bus na dadaan para makauwi na kami kasi sobrang lamig. Yan lang kami ni Miss Bing's Vlog. Ginaaliw lang namin ng aming sarili kasi buong araw din naman kami nagtatrabaho. Kaya pag oras ng pahinga, syempre relax din kami. Gabi lang din kasi yung time namin halos dito. Kahit wala tayong pera, ang mahalaga ay masaya. Kung hindi ka marunong mag-relax ng iyong sarili, ay madali kang ma-stroke dito. Dami na mga problema ang iisipin mo. Kailangan mag-relax-relax din tayo minsan. Bas din tayo para mag-refresh. Mga di po makakalabas, akyat po tayo ng rooftop o di kaya magbukas din tayo ng bintana. Refresh lang din ang ating mind. Kaya ako, pinipilit ko talaga mag one to one to tuwing gabi after ng trabaho ko. Naman makapag-exercise ang aking tuhod. Na din kasi kung tumatanda na. Kailangan din mag-walking at least thirty minutes sa isang araw. Meron na ngang bus pero hindi pupunta sa aming uh, area kaya nag-antay kami uli. Ang problema dito ng sakayan kasi marami ditong bus. Ang kagandahan dito ay sunod-sunod ang bus kahit walang mga pasahero, magkasunod sila. Minsan nga isang area lang ang pupuntahan, magkasunod pa ang mga bus. Government bus nga pala ito. Maganda siya, mayroon pang uh, C C T V sa loob. At tumawag nga po pala sa akin si Ate Ginaline, nag-aantay siya doon. Nakabili na siya ng sweets na to. Maraming salamat sa iyo, ate. Napakasarap ng binigay niyang sweets. Ayan si Ate Ginaline. Thank you so much sa iyo, ate. Naalala mo akong tawagan. Salamat sa iyong libre. First time kong makakain ng ganitong sweets. Lagi ko naman to nadadaanan. Lagi kong nakikita. Pero hindi ako nabili kasi hindi ko naman alam ang lasa. Mabuti na lang at pinatikim mo ako nito, ate. Napakasarap pala. Maraming salamat sa iyo. At napadaan nga ako dito sa isang supermarket para bumili ng liver para ulam ko kinabukasan. Dahil sa ako'y nagfa-fasting, kaya lulutuin ko to sa iftar time. Hindi na ako lalabas para bumili pa, para naka-ready na siya. Mga more than kalahating oras lang naman ang luto ko sa beef liver na to. Ayan na nga, meron pa. Kaya lang frozen, pero okay lang. Beef liver nga po pala ito. one point two nine ninety dinar. Nasa one hundred ninety-one pesos naman kapag nasa Pilipinas ang isang kilo. Nasa Bahrain lang at hindi mo makonvert sa piso ay carry lang ang presyo. one dinar point two hundred ninety. Tatlong bisis o dalawang araw mo nang iulam. Kaya makakatipid ka din kaysa naman kumain ka sa restaurant. Na nga bumili ako ng isang kilo para bukas. Maraming salamat po!